Okay, good day mga tol. Welcome back sa ating munting channel. Nandito ako ngayon sa Trinoma, North area, dito sa may EDSA mga tol. Tapat ako ng entrance ng Landmark. Nandun yung bandang MRT or North Station. And dito sa likod ko, meron tayong sale ng Olympic Village. Dito yung tawag nilang TGOS, The Great Olympic Sale. So tara, tingnan natin sila. Check na lang natin kung ano yung sapatos na nasa harap na natin ngayon. Ayan. Ako, as a fan of Anta, ayan, shout out Anta Philippines. Naka-sale na pala dito yung mga GH3 mga tol, kagaya nito. 4,547 pesos na lang, naka 35% off, dating 699. Pang colorway available, nandito rin, 4797 yung ganito, yung pounds 2 or 3357. Ito naman, same price lang, pang colorway. Pero nandito pa rin yung ibang colorway natin, ang GH3, 4197 sa ganito. 4547 naman yung ganito. Ito, may HyperX pa pala dito. 4197 nung Anta. Nandito rin yung mga Shop the Game, mga Skyline, at kung ano-ano pang mga model. Ito, 370650. Ito yung Skyline natin, 440650. Ito, may splash din tayo dito. Naka-sale 441675. Ito, mas mura oh. 2877 pesos mga tol. KT7 mga tol. KT8, sorry. 6297 na lang, dating 8995. Meron siya ditong accessory na ganito. Oh. Stig oh. Oh.
Sa tabi ng Anta mga tol, may ilan-ilan din tayo dito mga Skechers. Ito, 4,405.50. Ang lightweight running shoes ni Skechers, walking shoes or running shoes na white. Meron din ganito, 3146.50 naman siya. Sa mga naghahanap ng NBA socks, meron din tayong NBA socks dito mga tol. Ayan, may mga plain socks din sila dito. Tapos yung mga socks ng NBA na may brand lang ng NBA o yung logo lang ng NBA, available pa rin dito sa TGOS ng Olympic Village. Siyempre, may Adidas din dito mga tol. Isa natin dito sa dalawang nasa taas. Magkamukha to. 2,800 pesos lang itong puti. Itong isa, 2,970 siguro. Ayun eh, oh. Hindi maayos yung pagkakasulat. Pero parehong model lang naman sila mga tol, no? Ay hindi, magkamukha lang. No, yung difference ito. Ha, ito yung pambabae ito. So ayun, ganun lang yung mga price nila. Wala pang 3,000 mga tol. Ang ganda oh. Ganda oh. Ito, 2,240 lang. Tapos itong isa, 2,520 naman. Yan, mga fan ng Adidas running shoes, marami tayong options dito ngayon sa TGOS sale ng Olympic Village dito sa may Trinoma, Quezon City. Oops, isa na namang Duramo 10, 2,790 pesos mga tol. Color black naman siya, combination ng black, blue at saka gray. Dito sa may heel area. Ayan, solid rubber outsole, lightweight running shoes. For men's naman yata itong isang to. Tapos kung white running shoes naman yung hanap mo para magamit mo rin casually. So meron tayo dito ang 2,520 pesos. Ito, ganito. Show the Way 2.0. Tapos ito pa, same price lang, 2,520 mga tol. Ibang model naman yata to. O magkamukha ba? Ay hindi, magkamukha pala sila mga tol. Show the Way 2,520. May black version din pala yon. 2,520 rin ang price. Ganda rin, no? Light Racer 3.0, 2,520 rin.
Meron tayong nakalist dito na mga Reva footwear. According kay sir, nakasale na silang lahat sir, no?
Yes po.
Ayan.
Ito sir, dating ano po siya, 400, ito po yung regular price niya. 499, less 10%, 450 na lang po yan.
Okay. Ayan.
Tapos mayroon din po tayo mga 30% po sir. Yes po.
30% off. Okay.
Ito po siya, dating ano po yun, 549, magiging 385 na lang po siya. Yung mga ganito, yung mga matataas po yun.
Okay. Ayan.
Yan po.
Yun, may mga naka-attach naman tayong prices dito mga sir, mga ma'am, no? So, ito slides mga tol, oh.
Sa slide. 499, magiging 350 na lang po siya.
350 na lang, ayan.
Opo. Yung kagandahan po kasi dito, sir, yung hindi siya ano, ina-absorb ng tubig. Kahit lagi po siyang nababasa, parang waterproof na rin po yun.
Oo.
Saka matibay na rin po yung ano niya, quality niya.
Quality. Okay.
Yung rubber, sir, ano po siya, PVC na po yun.
PVC, ayan.
Opo.
According to sir, no?
Matibay po.
Ayan. Yan si sir nga pala. Pangalan mo, sir?
PJ po.
Sir PJ ng Reva Footwear dito sa may TGOS ng Olympic Village sa may Trinoma, mga tol. Diyan ka rin, sir, sa store nyo sa taas.
Yes po, Olympic Village po.
Ayan. Yan. Pag natapos yung TGOS natin dito, mga tol, pwede nyo hanapin si sir kung naging interested kayo sa mga Reva products natin dito. Ayan, dami po. Mga slides, oh. Ayan. Thank you, sir, ha. Okay. Ito mga tol, oh, yung Fubu brand, alam ko kasi sikat to sa mga apparel, eh, no? Tsaka accessories noon. Hindi ko alam na meron din pala silang footwear. So nakita ko mga price nila mga tol, ito 1,490 Fubu footwear. Karamihan sa mga shoes nila dito is lifestyle shoes. Meron din naman silang mga running shoes. And tingnan natin ang mabilisan mga tol.
Meron din palang slides yung Fubu mga tol, oh. 399 pesos lang. Iba ito, meron tayo ditong red, meron blue. Tapos meron din ganito. Ayan. Ang ganda oh. Magkano ba to? Same price lang yata to mga tol. Same price lang, 399 pesos. Tapos sa baba, ganun din siguro mga tol. Yan. Meron din tayo mga backpack dito ng Fubu. Nagkakahalaga ng 899.75. Yung mga ganyan, no. Yan, oh. Same price lang naman yata. Oh, 899.75. Well, marami pala tayo dito sa TGOS sale nila ngayon. Dito sa may Olympic Village, Trinoma. Meron tayo ditong Tribu. Ito, naka 399 pesos na lang. Mostly sa mga nandito. Parang ganun na rin naman, no. Price nila is 399. Ito, mas mura, oh. 349 yung mga ganitong model. Tapos ito, 399 din. Yan. 50% off yung mga Fila shoes natin dito mga tol. Mga mahilig ng mga lifestyle shoes kagaya nito. Ayan, may ma-offer na maraming lifestyle shoes na white shoes yung Fila brand natin. Ito, 2,299 pesos na lang. Naka 50% off na daw to mga sir, mga ma'am. Tapos, ayan, 2299 din mga tol. Halos magkaka-price lang sila. Yung kagandahan nito, halos magkaka-price lang. Tapos marami pang sizes available. Yan, naka-attach naman dito. Meron din silang mga running shoes, syempre, pambabae, 2,999 pesos. Ito, same price lang sila mga sir, mga ma'am. Ayan, mga lightweight running shoes ng Fila, marami din dito. Ito pa, oh, may black version pala yung isa kanina. 2399 din yung price mga sir, mga ma'am, mga tol. Tapos itong isang to, medyo mas mahal ng konti, 2699 naman. Pero iba kasi yung forma nito, siguro mas bagong model to, no? Ganda rin, eh, oh. Tapos may isa pa siyang kulay, black and white, 2699 din yung price. Ang ganda nito mga tol, oh. Ito isa to sa mga magagandang option dito. 3299 mga tol. Siguro mga bagong model kasi to, eh, no? 3299. Pero astig, oh. Kulay, oh. Black, white, and gray. Ito astig mga tol. Ayan. Alam niyo naman, you can't go wrong with black and white mga tol. Same price lang. 3299. Ito astig, oh, black and white din. Dalawang colorway design. So 2699 yung price. Fila brand. Ang ganda, oh. Ang gaganda na rin pala ng mga design ng mga lifestyle running shoes. Pero may Puma brand din sila dito. 4,383 pesos. Ayan. Mga nakales na rin naman yung mga Puma footwear natin dito. 3,591 naman tong isang to. At marami pang iba, mga tol.
Sa tabi ng Puma, nandito naman yung Nike brand. Hindi ko alam kung ano model ito, nakalimutan ko. Naka less 10%. Dating 4795, ngayon 4,315.50. So ayan mga tol. Tayong training shoes dito, 2396, dating 2,995 pesos. And check pa natin yung iba mga tol. O slides ng Mossimo mga tol, 350 na lang lahat ng klase, no? Naka-sale na sila. Dating 5,000 o 599.75. Ngayon 350 na lang. Saan ka pa? Mossimo yan mga tol. Ayan, oh, may yellow, may green, o tawag yan, army green, may purple, o ano ba yan, lavender ba yan? Ito, may ganito. Tapos malalambot din sila mga tol, no? Maganda rin yung foam ng Mossimo. So ngayon again, 350 pesos na lang yan mga yan. And hindi naman papahuli yung brand ng Macbeth. Buy one take one naman sila dito sa brand ng Macbeth. Ito. Original price is 799.75. Tapos marami siyang assortment or colorway. Pambabae itong mga nasa ibabaw. Tapos ito yung panlalaki. Same price lang, no? 799 pesos yung original price. Tapos, naka buy one take one pa. Meron din pala silang ganito dito, One Up mga tol. Yung brand na under ng World Balance. Yung ito, 1,499 pesos na lang. One Up yung brand mga tol. Ayan, mga quality budget-friendly footwear ng One Up. Nakasale din dito sa may TGOS ng Olympic Village Trinoma. Ayan, no? Same price lang, 1499 at marami pang iba. Check natin mga tol.
Then, meron tayong mga nakasale dito ng 1,044 pesos, Hawk bags. Ayan, mga ganyang kulay. Tapos ito, siguro sale na to. O regular price niya pa yan, 1,159.75. Ayan, hindi ko lang alam kung ano yung sale price niya. Hindi siya nakatag dito eh. O hindi nakatikit. Ah, ito pala, sorry. Ah, same price lang, 1,044 pesos. Yan, mga hawk bag. Tapos dito, dark color, same price lang, 1,044. At marami pang iba, mga tol. Tapos dito sa kabila, ganun din, hawk bag din, naka less 10% from original price. Siguro ganun din yung price, 1,044 pesos. Yan oh. Oo nga, ganun nga mga tol, no? Pare-parehas lang sila ng pricing sa mga hawk bag natin, 1,044 pesos karamihan. Yan, pare-parehas nga lang mga tol. Sa mga fan ng World Balance, meron din tayo dito mga basketball shoes on sale. Ito, 2,299 pesos na lang, World Balance basketball shoes. Ito, red, black, and white, same price lang, 2,299. Pa natin yung iba mga tol. Ito, 2,099 pesos. Ayan. Check natin yung iba ngayon mga tol.
Ongoing sale pa sila ngayon mga tol. Ang sale nila ay until October 29, 2023. Thank you Olympic Village at mga tol. Kita kits next vlogs. Subscribe na.